Kahulugan ng alak sa panaginip. Ang panaginip tungkol sa alak ay nagdudulot ng mga mensahe tungkol sa pagdiriwang, pagpapahinga at kasiyahan. Ang nakakita ng alak sa isang panaginip ay maaaring sumagisag sa isang pagnanais na makapagpahinga at masiyahan sa buhay. Ang simbolo ng alak ay nagpapahiwatig ng pakikipag-ugnayan sa lipunan. Ipinapakita nito ang kahalagahan ng paggugol ng kalidad ng oras sa mga mahal sa buhay at pag-aalaga ng mga relasyon. Sa kabilang banda, kung nababahala ka tungkol sa alak, nagmumungkahi ito ng isang hindi malusog na relasyon na may induluhensya sa mga aktibidad na naghahanap ng kasiyahan. Ang alak sa mga panaginip ay maaaring sumagisag sa iba't ibang bagay, depende sa konteksto kung saan ito lumilitaw. Narito ang ilang mahahalagang punto na dapat isaalang-alang tungkol sa iyong panaginip sa alak. Una, ang kasaganahan. Sa ilang kultura, ang alak ay sumisimbolo ng kayamanan at kasaganahan. Ang panaginip ng alak ay maaaring magpahiwatig ng katatagan sa pananalapi. Pangalawa, ang pag-ibig at simbuyo ng damdamin. Ang alak ay nagpapahiwatig ng pagmamahalan at pagnanasa. Ito ay kumakatawan sa isang malalim na emosyonal na koneksyon sa isang tao. Pangatlo, ang karunungan at kaalaman. Sa ilang mga tradisyon, ang alak ay nauugnay sa espiritual na kaliwanagan. Ang panaginip ng alak ay maaaring magmungkahi ng isang pagnanais para sa higit na pag-unawa. Pang-apat, ang sobra at induluhensya. Ang panaginip ng sobrang pag-inom ng alak o pakiramdam na lasing ay isang babala tungkol sa labis na nagpagpapakasasa sa kasiyahan. At ang panglima, ang pagkawala at kalungkutan. Ang alak ay sumisimbolo ng kalungkutan o kalungkutan. Ang panaginip ng alak ay maaaring magpakita ng emosyonal na sakit o pagkawala. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makabili ng alak. Kapag nanaginip kang bumili ng alak, ito ay sumisimbolo na ikaw ay magpa-party o magpapakasawa. Maaaring naghahanap ka ng kasiyahan o pagtakas mula sa pang-araw-araw na gawain na nagdudulot sa iyo ng stress. Ang pagbili ng alak sa isang panaginip ay isang mensahe upang makipag-ugnayan sa lipunan sa iba sa isang masayang paraan. Kailangan mong tamasahin ang mga mas pinong bagay habang pinapaunlad mo ang iyong pagkatao. Kahulugan ng panaginip tungkol sa uminom ng alak. Kapag nanaginip ka tungkol sa pag-inom ng alak, sumisimbolo ito ng kasiyahan. Ipinapakita nito na naghahanap ka ng ginhawa at emosyonal na katuparan para sa kasiyahan. Ang pag-inom ng alak sa isang panaginip ay nagpapahiwatig na tinatamasa mo ang kasalukuyang sandali. Bukas kang maranasan ang mga pang-araw-araw na karanasan sa mas nakaka-relax na paraan.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang baso ng alak. Kapag nanaginip ka tungkol sa isang baso ng alak, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay naghahanap ng isang maikling pagtakas mula sa mga direktiba ng pang-araw-araw na buhay. Isa itong pagkakataon para makapagpahinga at makapag-recharge. Ang isang baso ng alak sa isang panaginip ay sumisimbolo din sa iyong paglalaan ng oras upang mapangalagaan ang iyong kaluluwa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa matapon ng alak. Kapag nanaginip kang matapon ng alak, ito ay nagpapahiwatig ng pakiramdam ng pagkawala o pag-aaksaya ng materyal, oras o enerhiya. Maaari mong maramdaman na hinahayaan mong dumaan sa iyo ang isang mahalagang bagay. Ang panaginip na ito ay isang mensahe upang maging mas maingat at maingat sa iyong mga aksyon at desisyon. Maaari ding ito magpahiwatig na dapat mong bitawan ang nakaraan at magpatuloy mula sa isang bagay na hindi na nagsisilbi sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magbuhos ng alak. Ang panaginip ng pagbuhos ng alak ay kumakatawan sa pagkabukas palad at pagdiriwang. Ipinapakita nito na bukas ka sa pagbabahagi ng iyong mga mapagkukunan at kaalaman sa iba na kumakatawan sa kagalakan ng pagbibigay at pagtanggap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang bote ng alak. Ang panaginip ng isang bote ng alak ay nagpapahiwatig ng nakatagong potensyal, hindi naipahayag na mga emosyon o mga kasanayan na hindi mo pa nalalaman. Ang bote ay maaaring kumatawan sa iyong sarili at mapuno ng maraming mga saloobin at idea. Ang simbolo na ito ay isang mensahe upang gamitin ang iyong mga talento at ipahayag ng buo ang iyong sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa red wine. Ang red wine ay nangangahulugan ng romansa at sigla. Ang panaginip ng red wine ay sumasalamin sa iyong pagnanais para sa pag-ibig, kagalakan o kahalayan. Ang simbolo na ito ay maaari rin sumasalamin sa iyong emosyonal na estado. Kahulugan ng panaginip tungkol sa puting alak. Hindi tulad ng red wine, ang white wine ay kumakatawan sa kadalisayan at kalinawan. Ang panaginip ng puting alak na walang kulay ay nangangahulugan ng pagiging simple at isang bagong kabanata sa iyong buhay. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na kailangan mo ng kapayapaan at isang bukas na isip na nagpapahintulot sa iyo na tanggapin ang mga bagong karanasan.